Magandang araw sa inyong lahat mga master. Welcome sa ating YouTube channel. For today mga master ay magkakabit po tayo ng LED strip light po. So bali dito po natin ilagay yung kanyang strip light mga master dyan sa gilid na yan. Yan. So tignan natin yung paglagyan natin ng strip light. So bali dito po na side ilalagay natin yung kanyang strip light mula dito sa ibaba papunta dun sa itaas mga master. Yan, dun sa itaas yung paglagyan natin. So dun din sa kabila may ganun din yung strip light na color blue yung ilalagay natin dyan. Yan. Ito yung materials na gagamitin natin mga master. Meron tayo dito na wire at saka yung switch natin sa, so maglagay din tayo ng isang outlet doon sa ating switch. So bali nakalagay yung ating outlet sa isang switch at saka yung convinience outlet natin sa isang switch. So yan. So may flexible hose tayo para sa paglagyan ng ating wire. Kung hindi man sa pwede yung flexible hose mga master, so yung PVC molding yung gamitin natin. Meron tayo PVC molding na piniprepare. So ilagay muna natin yung ating switch doon sa ating walling. So yan na, dito tayo maglagay ng ating switch mga master para sa ating strip light. So bubutasan natin tong ginuhit natin dito para may kabit natin yung ating switch at saka yung outlet natin. Nalagyan na natin siya para sa switch natin. So tininayin na natin yung ano natin idaan sa likod ng ano na yan mga master. Pero hindi tumagos dito sa pababa. So hindi yun lumusot yung ating flexible wire at saka yung may wire na pinasok natin. So ang gagawin na lang natin dito ay i-molding na lang natin dyan sa gilid mga master. Yan, papunta dito sa ating switch yung ating wire ngayon kasi hindi sumuot yung flexible wire, flexible hose natin dito sa ilalim. So imumolding na lang natin. Magmula dito papunta dun sa ibaba mga master yung pagmumolding natin. So gamit tayo ng no more nails saka ito wood screw. Yan. Ito yung gagamitin natin na para dumikit yung ating molding. So yun na, nakaganyan po mga master yung ano natin ito. So nilagyan natin siya ng no more nails at saka yung wood screw natin para matibay yung gawa natin. So ayan. So papunta yan doon sa ano natin sa switch natin mga master. So patuloy lang natin tong yung molding natin. Ayun na, ito na yung wire natin dito mga master at saka yung ating molding. So nilagay ko na rin yung ating wire dito sa ating molding na mula dun sa itaas patungo dito sa ating switch. So ngayon naman maglagay tayo ng outlet dyan mga master para sa doon natin isasaksak yung ating strip light mga master. So hindi natin puputulin yung adapter niya. So isaksak natin yung power supply ng ating LED strip dyan. So magbutas tayo dyan para sa ating outlet. So pero naka ano siya, so may switch pa rin siya mga master. So lagyan lang natin siya ng outlet dyan para hindi maputol yung kanyang saksakan.
Ito na nga pala yung LED strip na gagamitin natin mga master.
So yun.
Oh. So ito po yung ilalagay natin diyan patungo dun sa itaas na side. So diyan lang tayo kukuha sa ilalim para supply sa ating LED strip. So yan, nakakabit na po siya. Yan, galing dun sa ibaba patungo dito sa itaas mga master. So yung LED strip natin is dinaan natin sa ibabaw. Ayan, so papunta dito sa kabila na side mga master. Ayan, so papunta rin yan sa ibaba na yung dulo ng ating LED strip light. Ayan, so napaka taas ng ating nilagyan. Ayan. Ayan po yung LED strip natin. So ito naman yung gagamitin natin na pang clip sa ating strip light mga master. So ilagyan natin siya ng clip at saka itong black screw. Ayan. Ito naman yung dito natin isasaksak yung ating adapter ng strip light. Ayan. So hindi natin pinutol yung ating saksakan. So nilagyan natin siya ng outlet dyan. So galing po yan sa ating switch. Yan yung switch natin. Yan yung saksakan para sa ating strip light. At pagkatapos natin nilatag yung ating strip light mga master, ayan, so papatungo na po yan sa ating itaas. So ito naman yung supply natin papunta sa nilagay nating outlet dyan sa ibaba para sa isaksak na yung ating LED strip adapter. So yan, nakasaksak na po yan sa ating outlet.
Okay, dito tayo sa loob ng ceiling niya mga master. So nakapasok na tayo doon kanina sa kanyang manhole. Yan. So napakainit dito sa ilalim mga master. So talagang lalabas yung pawis mo dito sa ilalim ng ceiling na to kasi napakainit eh. So bali andito tayo sa loob. So ngayon dito tayo kukuha ng supply niya mga master. So bali ito yung supply niya sa outlet. So doon to tayo kukuha ng supply ng ating LED light o strip light natin doon sa ibaba. So ito yung wire na pinalusot natin yan. Yung binarina natin kanina doon sa labas, pinasok natin dito sa kanyang ceiling. So dito natin siya i-connect yung wire natin. So splice muna natin to dito para magkaroon ng supply doon sa ating switch mga master.
Gagamit tayo ng ano dito, clamp meter natin o yung tester natin mga master para kukuha tayo ng voltahe kung 220 ba itong pagkuha na natin. Yan. So yan, so meron po siya reading na 237 volts mga master. So okay po tong linya na to na dito tayo kukuha kasi supply to sa outlet. So dito natin itap yung ating wire patungo dun sa ating strip light.
Master, natapos na yung tapping natin doon sa ilalim ng kanyang ceiling. So paglabas natin doon mga master, yung basa-basa yung damit natin doon kasi napakainit yung kanyang loob ng kanyang ceiling. So ngayon hahanapin natin yung live at saka neutral natin doon sa ating para sa switch mga master. So ito yung wire natin na tinatapping natin doon sa ibabaw, yung sa loob ng ating ceiling. So hahanapin natin yung kanyang live dito at saka neutral. So meron tayo dito na voltage detector. So ayan, idikit lang natin. So ayan, bali ito yung live natin. Ito naman yung isa is, at ito yung neutral kasi hindi nag-iilaw. So ito ibig sabihin nagre-red ay ito yung live natin mga master. So dito natin idaan yung ating live sa switch. So meron din tong outlet sa isang plate mga master. So
Yan po yung
Okay na, tapos na rin natin i-tap yung wire natin dito sa ating switch at saka outlet mo master.
tatapping
So yan po yung switch natin. Yung isa naman is yung outlet. So nag-jumper lang po tayo dyan papunta sa kabilang device para masuplayan yung live niya. So yan. So yung unang pailaw natin dyan is ano, bali tatlo po yung color ng ilaw pala mga master. So red, yan, umilaw po yung red, yan blue. So yung pangatlo is sama-sama na po sila, yung red at saka blue, sama-sama na siyang iilaw. Ayan, so yung kulay na yan ay blue po yung lumabas ng kulay mga master. So mas ma-appreciate mo talaga yung kulay ng ilaw mo master, lalo na kapag madilim yung area or halimbawa gabi na po. Yan. So yung isa naman to is ito yung red na kulay. So mas maano mo talaga yung kulay ng ilaw kapag gabi po yung so halimbawa madilim yung area. So makita mo talaga yung aninag ng ilaw ng ating gawa. Yan. So yun po yung kanyang altar. So sinuplayan yung ginawa nating outlet dyan is doon natin isaksak yung kanyang para sa altar mga master. Yan. So yan po yung kulay na blue. Yan po. So, huwag niyo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin mga master at paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa next upload natin. So yan po yung pagtatapos ng ating paglagay ng strip light sa ating trabaho. So maraming salamat po mga master at God bless po sa inyong lahat.